Oh. Ito si Amrit. Yan, nagte-testing ulit oh. Thank you Art Residences at kay Ma'am Risa. Maraming salamat, ma'am. Bye. Sino, sino pa? Ayun.
Si Watermax.
Ayan mga kaibigan, tunay! Good morning! Ayan. Thank you Lord. So mga katunay, woo! Makakapag-ride po tayong muli. So today, syempre mga katunay, is the Invitational Ride. Ayan. Ilocos Sur Invitational Ride. So papunta tayo dun ngayon, ano? So parang uh, panata ride namin ni Missus dito, no? Yearly, eh, dumadalo kami dito sa Invitational Ride na to. Ayun, papunta na tayo ng uh, seven eleven. Andun na yung mga katunay natin. At uh, four o'clock daw sharp ang uh, jump off namin. Let's go! So yun mga katunay, we're here at uh, seven eleven. Yeah, dyan yung mga katunay natin. Yun. So yan mga katunay, kompleto na tayo. Team Kawayan. Ayan si Kuya Angelo, Pare Jeff, si Kuya Romy, ayan, si Kuya Egay, si Kuya Enteng. Ayan. Hey Kuya. Yan mga katunay, we're good to go. So ako lang pala ang uh, may back ride. Sabi ko na eh. <laughs> Let's go!
Ayan mga katunay, we are now entering Cagayan. Ayan. Cagayan. Oh. Woo! Ah. Ulin nila, puta. Ayan mga katunay, nag-gas up lang tayo. Ayan. Si Kuya Romy, si Kuya Angas ito, si Kuya Enteng naka X R. So ayan mga katunay, dito na tayo sa Magapit. Ayan. Dito daw tayo mag-breakfast. Let's go. Magapit, Magapit. So yun mga katunay, dito na tayo sa Magapit. Ayan. Ayan si Kuya Angelo. Yan yung mga kasama natin. Oh. Yan. Yan. Tapos, sila Kuya Enteng. No? Kape lang. Pangpagising. Kasama natin si Missus So yun mga katunay, tapos na kami mag-breakfast. So nagkape lang kami. Si maya-maya pa ako kakain eh. Yeah. Let's go na, let's go. So next stop natin baka Ilocos na. Ayan mga katunay, blockbuster ngayon dito sa Magapit Bridge. Ayan oh, daming tao. Dahil may L T O doon <laughs> sa ano, sa may kanto.
So ayan mga KaTunay, we're here at Laoag City, Ilocos Norte. Yan, dito na tayo sa Laoag. Ito yung uh, kanilang uh, capital. Yan. Ilocos Norte capital. Ganda. Yan. Woo! Yan mga KaTunay, dito na tayo sa Green Meadow. Yan. Hotel and restaurant yan. Maliban sa hotel, eh, masarap din ng kanilang uh, pagkain dito. Yeah. So ayan mga KaTunay, gear up na ulit tayo. Ayan. Thank you, uh, Green Meadows, San Nicolas, Ilocos Norte, sa masarap na lunch. Ayan. Dami nung serving nila, no? Hindi namin naubos. Ayan. So, okay na. Good to go na. At uh, diretso na to ng uh, Vigan. So yan mga KaTunay. Welcome to City of Batac, home of great leaders. Yo! Batac! Ayan na mga KaTunay. Welcome to Ilocos Sur. Yan. Konting usog na lang. At uh, tayo ay uh, makakarating na. Ayan, oh. Ilocos Sur. Let's go! So ayan mga KaTunay, we're here at Bantay, Ilocos Sur. So hindi ako nakamap KaTunay, pero yung uh, tutuluyan namin, Doon pa rin. Sa dati, last year, yun doon ang uh, tutuloy namin sa Kitspy Apartel. So, titignan ko kung uh, memoryado ko pa yung uh, lugar. So, ayun, mga katunay, tanaw ko na siya. Ayan, Kitspy Apartel. Yun, oh. Tapat ng uh, Iseco. Ayan, Ilocos Sur Electric Cooperative. Iseco. Yun. Yup, yup. Yun. Yes. So yan mga katunay, touchdown na tayo. Dito na tayo sa Kitspy Apartel pa. Yan mga kasama natin. So andun na si Missus G sa taas, ano? Init na init na, maliligo na yun. So pahinga lang ako saglit muna dito sa baba at uh, akyat na rin ako mamaya para makapagpahinga at magkita-kita tayo mamayang gabi dun sa event. So ayan mga katunay, papunta na tayo sa plaza. So yung ibang kasama natin pumunta na dun kanina. So, magkita-kita na lang kami mamaya doon. Ayan, si Missus G. Ayan, let's go, let's go. Ah. Yan mga katunay, we're here at events place, ano? Yan, grabe. Daming tao. Sige, tilatan. Tilatan ako kan. No ka. Yun. Locano Gaming. Manumesa. Okay, thank you, thank you. Yeah. Manong, ganda ng tricycle ah. Yan oh. Sisidatingin pa lang yung, uh, yung uh, iba. Yan. Yeah. So yun mga katunay, dito na tayo. Malis na tayo doon, daming tao. So kasalukuyan na yung raffle nila. Yan. So may papamigay silang uh, C F Moto four hundred M T. Yun. Yun yung uh, sports adventure nila. Uh, four hundred c c. Parang uh, M T eight hundred. Yan. So hanap tayo ng kakainan. Gugutom na.
So yun mga KaTunay, dito na tayo. Kakain na tayo ulit. Dinner. Okay, kain muna tayo. Tapos labas, labas tayo ulit mamaya doon. At mag-ikot-ikot tayo. So yun, katatapos lang namin kumain. Yan. So ikot-ikot muna tayo dyan. So yun mga KaTunay, pauwi na ulit tayo sa bahay. Ano? So okay na. Uh, nakapaglibot-libot naman na tayo. Dahil bukas is uh, day two natin syempre. Pupunta doon tayo magde-day two sa Baguio. Nagaya nang umuwi. Kaya ano na siya, uh, pagod na, inaantok na siguro. And let's go. Papara na tayo ng taxicle dito. Ayan, syempre. Uh, congratulations ano, uh, Ilocos Sur Invitational Ride ano. So yearly. So successful ah. Congratulations sa event nyo, yan. Sa successful event, yan. Ilocos Sur, uh, mabuhay kayo. Napakaganda ng event nyo yearly. Yan. Bye-bye. See you tomorrow.
Yan. Good morning mga KaTunay. Yan. So, nakagising lang natin. Mga kasama natin wala pa. Matulog pa yun kasi mga puyat. Tingin lang tayo ng hot water dito at mag-coffee muna tayo. Yan, good morning. Ah, timpla na tayo ng coffee. So, ang X R, S one thousand X R ni Kuya Enteng, <laughs> yung nag-flyby. Yan, yung mga kasama natin. Nandun si Berting sa likod nitong B M. Yan. Good morning, good morning. Ayan, daming motor. So ayan, good morning. Gising na yung mga kasama natin. Ayan, sila Kuya Enteng. Tsaka si Kuya Romy. Ayan, tsaka si Vice. Ayan. Tapos sila Kuya Ace, ayan. Kasama niya si ate. So, naka-Philippine Loop pala sila. Kaya sisibat na sila at dadaan pa sila ng Atok. So ako, maliligo na ako. Uh, Pabagyo pa kami. Sila Kuya Enteng kasi sila Kuya Angs. Yan. Yung magkakasama. Sila Kuya Ega yan. Sila Vice. Sa La Union sila. Sa La Union lang. Kaya maya-maya pa sila sisibat.
So yan mga KaTunay. At uh, nakagayak na ako. Nakagayak na kami ni Missus G. Mauuna na kami. May. Kuya Romy, una na kami. Bye-bye. Ingat kayo kuya. So yan. Thank you so much, Kids Free Apartel, sa muling uh, pagtanggap sa amin. Yeah. Thank you so much. Yeah, maraming salamat sa mga nakasama natin.